Sir, gaano na po katagal si Mrs. Sa Kuwait?
Po.
Okay, at ilang taon na po siya doon?
Mga umalis po siya, sir, October 18 ay 18, 2018 po.
2018. Sir, kayo po ba ay kasal?
Opo.
Kasal. Kailan pa po kayo kinasal, sir?
Yun po, sir, ang pagkakano ko, sir, mga 2012 yata, kalimutan ko.
Matagal na.
Opo.
Oo. Kung 2012 yan, edi 12 years na ang napalipas, no?
Opo.
At kayo po ba ay may mga anak?
Meron po dalawa po, puro babae.
Ilang taon na po yung mga bata dito, sir?
Yung panganay po, sir, 17, yung bunso po, grade 7, bali 12 years old po.
Habang nasa Kuwait po si Mrs., siya po ba ay regular nyo pa rin na nakakausap?
Yung time pong mga 2 years and a half, kakausap ko po siya. Sa akin po na padala ng pera.
Okay. So 2 years and a half. So ibig mo sabihin hanggang kung 2018 siya, nung panahon 2020, 2021, nakakausap nyo pa talaga siya.
Opo, nakakausap ko pa po.
After po nun,
Tinigilan ko po siya, ang kuha kasi lagi ko nagagalit. Pagtawag, kinakausap ko siya, galit po inaabot ko.
ano ba yung kinakagalit ni Mrs. sa inyo?
Hinahanap niya po yung perang pinapadala sa akin.
Ah, okay. So may elemento ng pera.
Sabi ko,
Bakit? Saan po ba napupunta yung pera?
andito naman sa bahay mong tinatayo ko ang pera mo. Di ko man ginagasto sa masamang bagay.
Okay.
Kasi sa yung pera to, di ko na pakialaman.
So, kumbaga nagsususpecha po si Mrs. na yung mga perang pinapadala eh parang winawaldas.
Opo, ganun po. Tapos yung last na yung pinalipat ko sa kapatid niya na tumatanggap ng padala.
Ah, simula po noon, anong taon po yun, sir?
Yung pagkatapos po ng 2 to 2.5 years po, sa kapatid niya na po.
Ah, okay. Pero nung panahon na sa kapatid na po siya nagpapaabot ng pera, hindi nyo na po siya gaano nakakausap?
Hindi na po, mga anak na lang po.
Kaya nasorpresa kayo nung dumating siya, nung June 24.
Umuwi siya. Opo.
Ikwento nyo nga, sir, paano po kayo nasorpresa noon? Asan kayo noon?
Bali po, alas 5 na madaling araw yon, naubusan po kami ng gasol.
Okay.
Sa labas pa ako nagpasiga ng kahoy.
Opo.
Bali mag-iit ako ng tubig para may pangkape. Nakita ko sa madilim na lugar, sabi ko, sino itong may dalang malita? Pero parang kinabahan ako. Pagtapat sa akin, ang asawa ko pala to.
Okay.
Tinakasara yung pinto, inakap ko. Nasiko ba naman ako at binitawan ko? Sabi niya, umuwi ako dito para sa mga anak ko lang. Wala na tayo, wala ka nang...
Ah, wala na. So, nung niyakap nyo siya, ano, itinulak ka niya, ganon?
Oh, natulak pa ako sa'yo sa pintuan
Tapos sinabi sa'yo ng personal,
na wala ka nang aasahan sa akin.
wala na. Pero bago po niyan, sir, wala naman kayong naging pag-uusap na hiwalay na talaga kayo?
Wala, sir. Yun.
So talagang nung pagdating lang niya, doon mo lang nalaman na talagang ayaw na pala sa'yo talaga nung inyo pong misis.
Opo.
Anong ginawa nyo nung sinabi niyo yon?
Pinabayaan ko lang po.
Okay. Yun po ay June 24, no? So si Mrs.
Hindi.
po ba ay nasa Pilipinas pa rin hanggang ngayon?
Opo.
Yung mga bata, asan?
Nandun po sa amin.
Wala kay Mrs.
Sa kay Mrs. po.
Ana kay Mrs. Ah, so isang bahay pa rin kayo?
Opo.
Magandang hapon po, Ma'am Heidi.
Hello, magandang hapon po, sir.
Ayan, Ma'am Heidi, nakwento po ni Sir Alwin sa amin yung nangyari nung June 24. Maaari niyo po bang i-confirm na hinihiwalayan niyo na etong inyong mister?
Opo, sir. Bali, dumating po ako dito is June 23 po.
So, ma'am, kayo po ba ay umuwi mula Kuwait para lang hiwalayan na etong si Sir Alwin?
Noon pa man kasi, sir, nagka-problema na po kami niyan. Hindi na po kami nagkaintindihan. Bali, umalis po ako ng 2018. Yun pong unang pag-alis ko dito mula Pilipinas to Kuwait. Tapos, siya pong tumatanggap ng padala ko, bali 20,000 every month. Bali, kulang pa daw po yun yung 20,000. Pagkalipas po ng isang linggo, nangihingi na po agad sila.
Nagpapadala daw po sa'yo ng 20,000 kada buwan.
Yung una, sir.
Tapos may instance daw na parang nagbigay siya ng 20,000 pagkalipas lang ng isang linggo eh parang nanghihingi na naman kayo. Tama po ba?
Hindi naman totoo yun, sir.
Well, hindi naman totoo.
<laughs> Grabe naman.
Pero siguro minimum 20,000 napapadala po ni ma'am.
Hindi, meron po sir mga 18, may 16. Hindi po puro 20,000. Depende po sa value ng dollar.
Okay, yes, oo, tama. So more or less naman nandun sa range na yon, 16 to 20,000 per month.
Opo, opo.
May mga times din naman na malakas yung dolyar kaya mas mataas din yung palitan.
Mayroon po, may pinakamataas na mga 20, ganun po.
Okay. Matanong ko lang din, saan niyo po ginagastos yung mga pinapadala ni Madam, ni ma'am?
Sa bahay pong pinatatayo niya.
Ah, so may pinapatayo kayong bahay.
Bahay niya po na akong gumagawa.
Bahay niya.
Opo.
So, ano yun, para sa labor, sa construction, ganon.
Sa materials lang po yun, sir.
Sa materyales.
Ang iba sa ano namin, parang pagkain namin, sir, allowance ba?
Pagkain, opo.
Oh.
Sir, kayo po ba ay meron ding trabaho?
Pa-extra-extra lang po, sir.
Extra. Sinabi niyo, nagpapadala kayo ng 20,000 kada buwan.
Yes po, sir. Bali, start ko po ng sahod po noong 2018. Siya pong tagatanggap nun, sir. Bali, pagkatapos po ng isang linggo, nangihingi na po sila sa akin ulit kasi daw kulang daw yung 20,000.
Okay.
Tapos, nagtanong ako bakit saan pumupunta yung pera na pinapadala ko. Yung dinadahilan niya po, yung bunso ko pong anak, palahingi daw po. Hingi dito, hingi doon, yung sa pagkain daw. Siyempre, bilang abroad, sir, hindi ka naman basta-basta maka-advance doon ng pera sa amo.
Tama.
Kaya tinitiis ko naman ng isang buwan ulit para magkasahod, padala naman ulit. Pero yun, sir, nung 3 years po siyang humawak ng pera ko, sir, hindi po 2 years and a half. 3 years po, sir. 2001 po, 2000, 21 po naghawak po yung kapatid kong bunso. Bali siya, dahil po sa kapatid kong bunso, napatapos ko po yung bahay ko, sir.
Ma'am, ganito po ha, kasi tinanong ko rin po ang inyong mister. Kasi aminado naman po siya na may natatanggap po siya sa inyo na buwanan, nagre-range mga 16 to 20,000 depende sa palitan po ng dolyar.
Opo.
Pero ang nabanggit po niya, eh, ginamit din naman daw po niya yon dun sa ginagawa ninyong bahay.
Opo.
So, I think ma-account naman niya siguro. Kung siyempre hindi lang naman maliit yung gastusin sa pagpapagawa ng bahay, idagdag niyo pa po dyan yung gastusin ng mga bata.
Pero dahil siya mismo, sir, hindi siya marunong magdiskarte kung paano po rin po tumulong sa financial na pangailangan ng mga bata. Dumidepende na rin po kasi siya sa akin nung time na yun, sir. Eh.
Ano po yung rason, no? Bakit gusto niyo nang hiwalayan itong si Sir Alwin?
Maraming rason, sir. Tapos, hindi po siya masahan sa pera. Tapos, nung time na yun, sir, nagtatrabaho ako sa Kuwait, sir, lagi na kami nag-away. Tapos, kakausapin niya ako, kakausapin ko siya dahil sa mga bata, nag-aaway na kami. Dahil nga dun sa pera, ganito, gano'n na. Tapos nag-alaga yan siya, sir, ng baboy, dalawang baboy. Pinakatay po yan, sir, sa ano, dito sa bahay. Pinautang po sa trabaho niya. Tapos yan pa, sir, ang hinahanap ko na pera kung saan po pumunta. Yung isang baboy pinakatay, pinautang sa mga takatrabahador niya. Yung isang baboy, buong bininta. Hindi ko po alam, sir, kung saan yung pera pumunta. Bali, sige pa rin po ako ng padala ng padala.
Sir, kayo po ba ay may mga bisyo?
Ang bisyo ko lang, sir, sigarilyo tsaka sabong. Kung wala akong pang sabong, pang inom, di mo gaganon, sir.
Okay, sabong at sigarilyo.
Opo.
Sir, meron po ba kayong, ano, bukod sabi nyo kanina, umi-extra kayo, doon nyo kinukuha yung separate na pinagkakakitaan nyo?
Sa mga kung sino paggagawa ng bahay, sir, ganun, no?
Oo. Na, ang tanong ko ngayon, saan nyo po kinukuha yung pangsabong ninyo or para dyan sa bisyo rin ninyo?
Sa mga ginagawa ko po ng bahay.
So, kumbaga doon sa mga extra.
Opo.
Hindi nyo kinukuha doon sa pinapadala sa inyo ni Ma'am Heidi.
Yun yung rason ko, sir, sa kanyang kwarta yan, hindi ko pwedeng gastusin na para sa akin.
Okay.
Kasi sa kanyang...
Kasi I think dito si Ma'am Alwin kasi pinapalabas niya may problema daw kayo sa pag-handle ng pera.
Okay lang, sir, sa akin ang gawin nila, sir, na ganun may problema ko. Ang sa akin naman, wag naman sa pakalaki ng binibintang nila.
Okay. Now, eto ha. Kasi sinasabi mo, no, na yung may issue ng pera na Ito, nilalabas ngayon ng inyo pong misis.
Opo.
Okay, so sabi mo naman, ginagamit mo yung pera sa purpose na napag-agreean nyo supposedly, yung pagpapatayo ng bahay, yung panggastos ninyo ng pamilya.
Opo.
Sa tingin mo, ano kaya yung rason bukod dyan, no? Bakit gusto ka nang hiwalayan ng inyong misis?
Ang sa akin lang, sir, wala akong ideya, sir, eh.
Wala kayong idea.
Mahina ko sa mga ganyan, sir.
Yun lang talaga yung nakikita mo, yung pera lang talaga.
Oh, pera lang, sir.
Nabanggit naman ni Ma'am Heidi kanina na mula nung 2022 ba? Or pagkatapos ng 3 taon niya sa Kuwait, eh hindi na sa'yo dinadaan yung pera.
8. Opo.
Okay? So dapat, supposedly, yung aspeto ng pera na yan, yung issue na yan, kumbaga, at least, napagaan na, kumbaga. Pero yun pa rin yung ginagamit na rason ngayon para kayo po ay hiwalayan.
Opo, sir.
Siguro yung tiwala kasi eh, no? Yung tiwala. Pero gusto ko lang din ma-confirm talaga dito kay Ma'am Heidi Barbacano, baka naman kasi may iba pang rason. Although nabanggit niya kanina, madaming rason bakit gusto kanyang hiwalayan. Pero sir, wala ka bang suspecha kung mayroon na bang iba si Mrs.?
Sa akin, sir, wala lang problema yan, sir, eh.
Walang problema. Hindi, teka lang ha, kasi 2018 siya pumunta ng Kuwait. Hindi ba siya nagbakasyon mula nun?
Wala po, sir.
Ah, so dire-diretso. 6 na taon, no? Na nasa Kuwait po ang inyong misis.
Bali,
Tapos every time na tawagan na niya kayo, sabi mo kanina, lagi nang galit. Ma'am Heidi.
Yes, sir.
Opo, ma'am, gusto ko lang malinawan. Kasi kung ang issue po ninyo kay sir ay hindi siya mapagkatiwalaan sa pera, pero hindi po ba mula 2022, eh hindi nyo na naman na pinapadaan sa kanya yung pera, yung padala niyo?
Yes, sir.
Oo. So kumbaga yung issue ng pera, eh napagaan na, hindi na siya gaanong problema. So bakit biglang ngayon sinosorpresa nyo raw si Sir Alwin, hiwalayan na yung kagustuhan ninyo?
Dahil sir, pagdating ko po dito sir, ang bahay ko po maayos na. Pero sir, wala po kaming kagamitan na kumbaga sarili niyang sikap o may mga pakyaw kasi yan sa sir. May mga nagawa po siyang mga bahay na malaki po yung kita niya doon. Pero hindi po siya bumibili kahit plato o damit man lang ng mga bata, sir. Kahit tanungin niyo po yung mga anak ko, hindi po siya nag-provide kahit ano, sir. Pagdating ko dito, sir, yung mga plato namin, sir, may mga itim-itim, marumi, lahat, sir, ng mga kusina namin, napakarumi.
In other words, feel nyo nalulugi kayo kasi si Sir may kinikita pero wala namang naitutulong. Ganun po ba?
Yes, sir.
Etong si Mrs. naghihirap sa abroad para may maibigay, maitulong sa pamilya. Siyempre, sa kanya naman, eh, masakit din naman sa loob niya na kayo dito, naiwan sa Pilipinas, Kung may kakaunti kayong perang nakuha, eh ba't pa sa sugal nyo dadalhin?
Hindi niya naman po sir nakikita ang ginagamit ko para sa anak niya, kaya nasa labas din siya.
Hindi, yun nga po sir, no? Yun po yung sinasabi natin.
Opo.
Na kung sabihin nyo na meron naman kayong binibigay pa rin sa mga bata, yung naiiwan, yun na lang yung sinusugal po ninyo.
Opo.
Pero sir, ang isipin po ninyo, ang laki ng pangangailangan po ninyo. Sabi ni ma'am kanina, 2 buwan pala na kuryente, di nyo nababayaran. Bakit naman umabot sa ganon?
Eh, yung ibabayad ko sana sir, ginamit ko papunta rito pamasahe kasi sinabihan niya ako na di niya kaya magpapuntang Manila kasi alam ko ang pamasahe sa barko 5 mil. Yung ibabayad ko sana sa kuryente sir, yun ang ginamit ko pamasahe papunta rito. Tsaka yung manok ko, bininta ko rin.
Okay.
Para makarating lang ako dito.
Oo. Pero sir, ganito na lang ha. Nakikinig naman po ang inyong MISIS.
Opo, alam ko po yun sir.
Oh, kausapin ninyo, baka naman mapagbibigyan ka pa niya ng tsansa dyan. Kasi as much as possible, gusto natin maayos yung pamilya po ninyo.
Ang sa akin lang sir, nung nandun pa ako sa Negros, di na sana abot dito kung nakinig din siya sa akin 3 beses na pakiusap sa kanya sir.
Ito sir, kausapin niyo po siya.
Wala na siya na nagdesisyon eh. Wala nang chance.
Hindi, baka nga magbago pa po yung isip niya.
Magbago man ito, maganda kung hindi, hindi na. Okay na sir, tanggap ko na.
Tanggap niyo na. Magandang hapon po, Ma'am Marlene. Ito po, no, sina Sir Alwin at si Ma'am Heidi Barbacano, sila po ay kasal.
Good afternoon po, sir.
At apparently nagkakaroon po ng problema, parang aabot na sa punto ng hiwalayan.
Opo.
Ma'am, maaari po ba naming i-refer muna diyan sa inyong tanggapan? Siguro pag-usapin muna natin sila. At ang tagal nang hindi nakauwi, ang tagal na rin nilang di nag-usap ni Sir Alwin, baka kaya pang ayusin to sa magandang usapan.
Ganito po, sir. Naka-barangay blotter po yun yung case nila. Noong July 11, 2024, pumunta dito sa barangay yung asawa niya na si Heidi Barbacano. Napablatter siya tungkol sa asawa niya nang hihingi daw siya na ng financial support para sa dalawang anak niya. Tapos, dapat nakaschedule sila nung Monday. Pero, nang nalaman ko lang na umalis na pala siya ng Sunday, hindi na sila nakapag-usap dito sa barangay.
Ah, okay. So may setting na, no? Tama po ba, Ma'am Marlene?
Opo, opo, opo.
Kailan po yung susunod na schedule po nila?
Dapat, nung Monday, maghaharap sila. Nang kakausapin niya ay yung asawa niya at gagawa sila ng agreement. Kasi yung mahirap sa asawa niya, kasi sinabi niya na hindi na talaga daw siya sa asawa niya. Mag-iipon daw siya, magpa-file daw siya ng annulment. Sabi ko sa kanya, hindi naman ganun kadali na magpa-file ka lang ng annulment.
Oh, kung problema yung pera, bakit mag-annulment? Mas malaki yung gagastusin nila dyan.
Oo nga eh, sabi ni Heidi, magpa-file daw siya ng, mag-iipon daw siya para magpa-file siya ng annulment.
Oh. Ma'am Heidi Barbacano, tama po ba na magpa-file kayo ng annulment?
Yes, sir. Yan pong plano ko, sir.
Okay, alam nyo ba kung magkano yung inaabot ng gastusin sa annulment?
Yes, sir. 150,000 to 300, sir.
Kung sino man po ang nagsabi sa inyo yan, masyado niyang binabaan yung presyo sa inyo. Okay, baka ikaw magugulat later on. Sinabi sa iyo 150,000 lang umabot, mga tatlong hearings lang 'yan. Kasama yung acceptance fee at yung mga pleadings niyan. Ganito ha, Ma'am Heidi, no? Kasi kanina ang issue po dito, sinasabi ninyo ay may problema sa una sa pagiging irresponsible po allegedly ni Sir Alwin.
Opo.
Ito nga, nagugat dun sa issue ng pera. Pero nagulat lang din naman ako na mayroon pa palang usapan na gawin yung legal, yung paghihiwalay ninyo.
Opo. Opo.
Eh may pera din na, naman na involved po dyan.
Kasi may plano pa po akong mag-abroad. So, ang plano ko po, sabi ko sa barangay, mag-abroad ako, mag-iipon ako ng 1 year kung makakaya ko man lang mag-ipon. Yun po sa divorce, sir.
Kung ang sinabi nyo lang na rason dun sa kung sino naman na po ang na-consult po ninyo ay eto nga na hindi nagbigay si Sir, mahirapan din po kayo. Alam naman po siguro ninyo na may mga grounds lang tayo for annulment. Ha?
Oo, sir.
So baka
Kasi, sir, naglalasing, nagwawala yan dito, sir. Alam po yan ng barangay, sir. Ito po yung si Mama Opelia po, yung nagtatrabaho na BHWD ng health center po. Yun po nagsabi doon sa kay Ma'am Joy po, yung kausap niyo po kanina. Yung nagpa-blatter po ako, sir. Alam po nila, sir, na hindi pa po ako nagpa-blatter, sir. Alam na po nila na naglasing po yan siya dito, nagwala, sinira-sira po yung mga ilaw dito, sir, na may mga pumunta po para tulungan po ako, hindi po masira ang mga gamit ko sa bahay, sir.
ang sabi nyo, gusto niya na maghiwalay kay Sir Alwin Barbacano. Hindi naman namin kayo pipilitin eh na manatili po sa kanya.
Yes, yes, sir. Yes, sir.
Ang gusto ko lang tanungin sa ngayon, hindi ba sasapat yung tinatawag na legal separation sa kaso ninyo?
Opo.
Kasi pag sinabing legal separation,
Pero sir, kasi siya, sir, pinipilit niya po talaga ako, sir, na ayusin, sir. Kung ang taong ayaw na talaga, sir, mahirap na pilitin, sir. Kahit akong damdamin ko, sir, hindi ko na mapilit, sir. Kahit sana po makausap yung mga anak ko, sir, kung anong pinagagawa niya, sir. Malaman niyo rin, sir.
kaya nga po, hindi, eto lang kasi pag sinabi nyo kasing annulment, mapapamahal kayo doon. Yun yung concern ko dito, ha? Pero pag pinili ninyo yung legal separation na tinatawag, maghihiwalay kayo ng bahay, hiwalay na kayo ng buhay, okay?
Oo. Okay. Okay.
Ang mananatili lang nyo is yung mga obligasyon ninyo sa mga bata, okay?
Oh, yes, sir.
Hindi ba pwede sa inyo yon? Pero mananatili kayong kasal. Hindi ka pwedeng makikipagkasal sa iba.
Opo. Opo.
Di ba? Yan yung mga option na nakikita ko po sa inyo.
Opo.
Kasi ma'am ha, baka hindi nyo rin na-consider. Kung mag-annulment kayo ni sir, hati rin kayo sa bahay.
Okay, sir.
'Di ba? So nawalan ka na ng 300,000 sa nung sinabing gagastusin mo, nawala pa sa iyo yung kalahati ng value ng bahay. Ma'am Marlene?
Oh, hello po, sir.
Opo, ma'am. Ganito po, no, kasi I think hindi pa sila masyadong informed dun sa consequences ng mga nagiging eto, yung mga decision pa nila ngayon. I think naging pabigla-bigla po sila, no? So, Ma'am Marlene, pwede po ba?
Opo, sir.
Total, may setting naman po dyan. Pagtagpuin po ulit natin sina Sir Alwin at Ma'am Heidi at inform po natin kung ano yung mga consequences, legal consequences, actual, ha, pati yung mga financial aspect niyan, yung custody ng mga bata, ng mga pinipili nilang ano, direction po ngayon.
Opo. Tapos, sir, sinabi ko naman sa kay Heidi na kung pwede, nang pag-usapan muna nila kasi kawawa yung mga anak nila eh.
Tama po, I agree po, no? Kailan po yung next setting nila, ma'am, para masabihan na natin sina Alwin at si Ma'am Heidi ngayon dito? Pwede po ba next week, Ma'am Marlene?
Naka-monitor yan.
Okay po, anytime na ano, kung na, nandito na si Alwin, pwede talaga.
Sige. Ganito, ma'am, ha? Ito, kakausapin namin ngayon after this, doon sa kabilang studio, si Sir Alwin. Tatanungin namin kung anong araw yung availability niya. I-coordinate po namin sa inyo para ma-schedule po natin.
Okay, okay po, sir.
Oo, imo-monitor na lang din po namin, ma'am, ha, yung magiging kaganapan pag nagkita po sina Alwin at si Heidi.
Oh, sige po.
Okay.
Sige po, sir.
Maraming salamat kay Miss Marlene Joy Beira, ang VAWC Officer ng Barangay Punta Salong Manapla, Negros Occidental.
Thank you din po, sir.
Paghaharapin po namin kayo, sir, sa MSWD po sa Manapla, Negros Occidental. Okay, sir?
Opo.
Para magkaroon po kayo ng magandang pag-uusap. Salamat po. Magandang hapon po.
Thank you.